Okay, sige. <laughs> Naniniwala si dating man ako, 9:30 na, partner.
Sige, go, partner.
Naniniwala si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na hindi si Vice President Sara Duterte Carpio ang nagsimula. Ha? Kaya nagkaroon ng lamat ang Uniteam tandem.
Bakit daw? Bakit?
Oo. Kasunod na rin ito ng pahayag ni VP Sara na binuo lamang ang Uniteam para sa 2022 national elections.
Sabi po ni VP Sara na binuo lamang ang Uniteam para sa eleksyon ng 2022 at wala na daw po ito ngayon. Ano pong reaction nyo dito, attorney?
Well, siyempre, yan naman po yung katotohanan, no? Talaga naman po para sa eleksyon ng 2022 yung Uniteam. At ngayon naman po ay talaga nahalal na at nagpasalamat na si VP Sara sa lahat dahil nahalal nga yung Uniteam, lalong-lalo na yung Presidente at ang Vice President, no? Pero siyempre, nalulungkot pa rin ako kasi bagamat ang Uniteam ay para sa eleksyon, ang inaasahan natin ay yung pinangako nga na pagkakaisa, no? Para maharap lahat ng mga pagsubok. Pero nakita naman natin ang mga pangyayari na talagang unang-unang tinarget si VP Sara, yung kanyang budget, ang binawasan, na hindi naman siya katunggali. At ngayon talaga ay parang <laughs> nagkakahiwalay na ng landas yung dalawang ulo. No? So malungkot naman po sa akin yan, pero ang tingin ko naman po, eh, hindi naman po nagsimula si VP Sara, tinanggap lang niya ang mga pangyayari talaga.
Opo, attorney, parang ganito yung nagiging sistema, no? Pagka sa una, parang okay, di ba, with the past administration, parang ganyan din po. Yung sa una, okay, tas kalaunan, parang nagkakaroon po ng hiwalayan. Kumbaga, hindi na nagiging maayos, hindi na nagkakaroon ng unity. Ano po sa tingin niyo po ang nangyayari? Ba't nagkakaganon, attorney?
Well, hindi namin talaga maintindihan ba't nga ganitong naging pangyayari eh. Kasi buong buo naman yung samahan ng dalawa nung una. Pero siyempre, lumabas na may mga puwersa na kumbaga eh, kinukonsiderang banta si VP Sara sa kanilang mga political plans at naging dahilan nga, no, para matarget politically itong si VP Sara. So malungkot pong pangyayari dahil kung talagang nagkatuloy yung pinangakong pagsasama at yan lang naman plataforma ni Presidente Bongbong Marcos kasama ni 20 pesos kada kilo na bigas, eh sana mas madali nating matawiran ang lahat ng pagsubok natin sa bayan.
Sabi ni Attorney Roque, wala na ang pangako ng pagkakaisa para malagpasan ang mga pagsubok na kinakaharap ng buong bansa. Pero kitang-kita naman daw niya na unang tinarget ang pangalawang pangulo, kabilang na ang pagbabawas ng budget ng kanyang tanggapan. Ikinukonsidera kasi ng kasalukuyang administrasyon na malaking banta si VP Sara sa kanilang mga political plan. Okay.
Okay. So, okay. Sa akin lang ito, partner, ha.
Partner.
Tingin ko, partner, Hindi natin masasabing hindi nanggaling kay VP Sara yung paglamat eh.
Oo.
Ito lang, ito yung basa ko ha. Sige, sabihin natin. Unang-una, sino ang nag-request? Maybe kinulit?
Mhm.
Si PBBM for the additional funds. Na dapat hindi ha.
Mhm.
Dapat hindi.
Vice President Sara Duterte confirms making a request for the controversial 125 million peso confidential fund of her office last year. The amount was part of the 221.4 million peso budget transferred to the Office of the President by the Department of Budget and Management in December 2022. During the hearing of the Senate Committee on Finance on the OVP's proposed 2024 budget, Duterte explains her office has requested the secret funds as early as August 2022.
The Office of the President charged to Contingent Fund 2022 and transferred to the Office of the Vice President 221,424,000 pesos. Is this a correct factual statement, Madam Vice President?
Mr. Chair, Your Honor, I cannot answer to the amount. The amount is correct. Yes, the amount is correct, and that is correct. We requested confidential funds to the Office of the President as early as August 2022, and we were only granted the confidential funds on December 2022.
However, Pimentel points out that the confidential fund did not exist in the 2022 budget of the OVP.
Parang na-augment for year 2022 kasi ito eh. There was no item in the OVP budget for confidential expense in year 2022. So it's not even 1 peso, it's nothing, it's zero, and then it's not even mentioned in the line item budgeting for the OVP. And yet, at year's end, calendar year 2022, we will now have an entry of 125 million pesos charged to a line which did not exist at the very beginning.
Duterte reiterates her office's request for the secret fund was granted by the Office of the President through the DBM.
I think the Department of Budget and Management can better answer the question of the transfer of funds from their source to the Office of the Vice President. However, but nevertheless, we complied with the reportorial requirements of the use of the funds as confidential funds.
Questionable, kaya nga nako-question yung paglipat, partner, ng contingency funds at ginawang confidential funds. Sino ba ang unang nag-request? Inamin na naman ni VP Sara, partner. Siya ang nag-request. Dapat nga hindi, di ba? So, Ito pa. O, di binigyan, partner.
Oh.
Binigyan. Hindi makahindi si PBBM eh. Yun yung basa ko ha, kasi binigyan eh.
Kasi katandem niya.
Kahit questionable, binigyan.
Oo.
Ang tingin ko, oo partner, ang tingin ko, paano nag-start talaga na magkaroon ng issue, huwag na natin muna sabihin na warak ha.
Katandem niya sa eleksyon.
Magkaroon ng issue, unang-una humingi siya. Pangalawa, partner, sabi ko nga, napanood natin nung patayan ng mikropono si Representative France Castro.
Mm. Mhm.
Kasi buong Kongreso, partner, kampe ni VP Sara. Remember that. Remember that.
Even yung anak ni PBBM, Sandro.
Nandoon si Sandro.
Sandro.
Diba? Si Kong Sandro. At kumbaga, parliamentary courtesy. Hindi na siya tinanong. Diba? Maraming nag-react dun, partner. Bakit? Diba? Pero nasunod pa rin. Ang naging problema kasi dito, partner, hindi ma-account mabuti, o hindi ko pa sabi hindi ma-explain mabuti ni VP Sara kung paano ito nagasta ng 19 days. 19 days pa nung una, partner.
Mhm.
Until sumambulat, kasi sabi ni Congressman Marikina, partner, Quimbo.
Quimbo.
Nung pinacheck nila sa records, base sa report, lumalabas na nagasta ng 11 days. Doon nag-start.
Yes, Madam Speaker.
Now, Madam Speaker, ayon sa JC Joint Circular, kinakailangang magbigay ang OVP ng kopya ng kanilang accomplishment report. Diba? Sa Pangulo, sa Pangulo ng Senado, sa Speaker of the House, bilang suporta ng kanilang liquidation report patungkol sa gastusing ito. Madam Speaker, nabigyan ba ang tatlong ito ng accomplishment report?
Yes, Madam Speaker.
Madam Speaker, ayon din sa mga nakaraang usapin, lumalabas na ginastos ng OVP ang halagang 125 million sa 19 na araw, 19 days lamang, na mukhang napakaiksing panahon, Madam Speaker. Maaari bang ikumpirma ng COA ang nangyaring ito? Madam Speaker, mula po sa SAOB, December 13 to December 31 ang nakalagay. So 19 days po yan.
Madam Speaker, ang totoo po ay nagulat din po ako nung mabasa ko ang mga balita na tila nagastos po sa loob ng 19 days at Tinanong ko po ang COA at tinignan ko po ang mga iba't ibang mga reports. Pero hindi po ito nagastos sa loob ng 19 days, kung hindi 11 days po, Madam Speaker.
Now, Madam Speaker, 11 days, ang hirap no, isipin kasi parang kung surveillance yan, ilang reward payment po yan na aabot ng 11 million per day. So, Madam Speaker, medyo 11 days. Confirm ko lang, Madam Speaker, 11 days ang nakalagay.
Partner. Kaya hindi pwedeng sabihin na hindi nanggaling yung pag-start ng issue kay VP Sara. Nung 11 days, partner, kahit mga kaalyado nila nagulat. Kahit nga si Congressman Quimbo nagulat eh.
Oo.
Diba? Maraming nagulat. So definitely, partner, naging issue to, maraming magtatanong na mga kritiko. So ngayon, hindi maiayos, hindi ma-explain mabuti ng bakit 11 days. Ang dami talaga naging issue nito, partner. Ano ang gagawin? Bibigyan niyo pa ba to ng confidential funds? O hindi?
Ako lang, ang ano ko lang dyan, partner, ang tanong. Well, kung sinasabi ni Vice President Sara, yung unit team ay nung eleksyon lang yon. Ibig sabihin, ngayon, partner, wala na siyang nakikitang unity.
Dahilan. Oh.
Di ba? Wala na, ano na, partner. Nagkaroon na ng lamat, sabi mo nga. So, kumusta again, di ba? Yung relasyon nila pati ng Pangulo. Kasi sa unit team, sila na lang dalawa, partner, ang nakikita natin na okay pa. Mukhang matibay pa ang tandem nila. But, oo, pero dito sa inilabas niya, sinabi niya, eh mukhang siya na mismo ang tumiwalak.
Pero sumuko siya eh. Tumiwalag. Partner, ito ha, mga kayubi, hindi ko alam kung tama yung ginamit na words ni VP Sara.
No. Oo.
Masakit yung sinabi niyang pang-election lang.
No.
Kasi, pagbabasahin mo na mas malalim yung salita niya, partner, kung masama man yung loob niya, dapat Naghanap siya ng tamang words eh.
Oo.
Pagbasahin mo yung salita niya na pang-election lang, partner, ginamit niya lang yung tandem to win.
Oo.
Not lumalabas na it's not for anything else. Parang lumalabas na it's not really for the country, but for them to win. Kasi pang-election lang. So, masakit sa dibdib yun, partner.
Oo.
Masakit doon sa sumuporta na ganun lang pala ang tingin, nandiyan na si Master Pogi, na ganun lang pala itrato ni VP Sara yung unity team, pang-election lang. So, tingin ko, it's either yun talaga yung purpose or nagkamali siya ng words na ginamit.
Oo.
Diba, partner? Kaya nga sabi ko, partner eh, kung ito ba na yung 125 million na explain niyang mabuti, 11 days kasi, partner eh. Kasi partner, ito ah, mga kayubi ah, kapag binigyan pa nila ng confidential funds ang DepEd at OVP, partner, hindi naman lumalabas na kailangan dun eh.
Mm.
Diba? Pupulaan naman sila ng ibang tao. Kasi partner, yun yung parang clamor eh.
Oo.
Nakuha mo yun? Para bang kapag binigyan nyo pa yan, ay talagang sip-sip kayo. Parang ganun yung dating. So inaral ito ng Kongreso kung bibigyan o hindi. So naging issue to, partner. The problem is, habang ito ay nagiging issue, ano nangyari, partner?
Oo.
Kung ano-ano ang pinagsasabi ni dating Pangulong Duterte laban sa House.
Sa Kongreso. Oo, ayun.
So sino ngayon ang nagsimula ba talaga ng lamat? Di ba doon sa paggastos ng 125M for 11 days na hindi maayos ang pagkaka-account or hindi ma-explain mabuti kung ba't naubos agad ng 11 days.
Mm.
Doon nag-start eh. So kaya ito si Harry Roque, parang hindi na ako maniniwala na hindi galing kay VP Sara yung pagkakasira. Yun yung issue kung bakit nasira.
Ayun.
Yun yun eh. Okay, so hanggang Lunes, magkita at magkarinigan tayo.
Hanggang Lunes, partner.
Ako po sa Atty. Claire Castro, papalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Maraming salamat mga kayubi. At ako naman po ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino.